Sardinas. Kain tayo, te. Sardinas na may talbos ng kamote.
Naimas maganda.
Ah, talbos ng kamote, ginisa ko, tsaka sardinas. <laughs>
Naimas.
Oh, sarap nito. O yan, oh.
Yeah.
Kain tayo, te.
Mga mo.
Ay, kumakain din.
Ah.
Ano kinakain niyo? Kanin?
Hmm.
Kumakain ako ng kanin. Tapos ako
Oo. Siyempre tayong Pilipino, eh, kanin pa rin nahanap ng katawan natin.
yeah.
Ay, mas gusto pa itong mga ulam. Tapos isusubo mo na isang ganyan. Isang ganyan subuhan lang. <laughs>
Yun lang.
<laughs>
Naimas na talaga kapalo ka lahat. Ay, pagkita ko ng magulang.
Sarap na eh. Nainggit na yung mga nakatingin.
Talbos ng kamote at saka sardinas.
Meron doon? Talbos?
Meron. May tanim na siya.
Hmm. Hmm.
Meron.
Kaya hindi rin pala maano pag nandun ka kasi marami rin mga talbos-talbos.
Maraming gulay.
Sarap yun kasi gulay. Iba pa rin gulay talaga pag kakainin.
May tanim na sila doon.
Ano, hindi ako magpaano yan. Ang dami, no? Mm. Mm.
Kaibigan, pagkatigan.
Kaso di ka naman nagluluto ng dinengdeng.
Ay, hindi na gugulay. Mm.
Pero dahil kapatid ko,
Iba pa rin talaga pag gulay.
Hmm.
Kasi napakamahal dito sa Pilipinas ang gulay. Ginto. Ginto ang gulay dito, ante.
presko lahat.
Ah, grabing kamahal dito. Mga gulay-gulay. Dito sa lugar namin. Puro dollars. Kamahal. <laughs> Kaya minsan pupunta na lang ako sa ano, sa bilihan talaga, sa Libertad, tiyaga lang talaga.
Kahit dito, mahal na rin ang bilihin. Wala nang mura ngayon.
Hmm?
Wala nang mura. Hindi lahat.
Mahal lahat.
Oo.
Sa probinsya, may hingi lang mga ganito eh.
Hmm.
Punta ka sa kapitbahay, nanghingi ka talbos, may pwede na.
Oo.
Lalo na sa probinsya.
Hmm?
Yung mga dahon-dahon dyan.
O, sa amin, sa probinsya, te, hinihingi lang namin yung ganito. Bata ko, pati mga kamatis, bibigyan ng kapitbahay namin, isang isang palangganang kamatis. Libre lang yan. Dito ang kamatis, 160, 180 ang kilo.
Madali rin masira yan, kamatis.
Oh, kaya pag bumibili ako, 1 for 1 na lang. Yung carrots nga, umabot pa na ng 250 ang kilo eh. Grabe, sabi nagpansit ako. Hindi ako naglagay ng carrots. Pero mo 250 kilo.